Kung matatandaan nyo rin ang mga video ko ay meron akong hinahanap dito mga kabarya sa Big Jose Rizal. So dati pa yan ay binibili ko ng fifty thousand. So depende lang sa kondisyon, no? Kung maganda yung barya mo at magandang kondisyon, posible na abot pa yan sa one hundred thousand ang halaga. Kaya kung meron kayo, mag-message lamang sa baba nating video. Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to O M G T V channel. Magandang araw sa lahat, magandang araw sa ating mga subscriber, saka sa ating mga viewers. Okay? So meron lamang akong i-share sa inyo mga kabarya itong mga one piso Big Jose Rizal. Ating alamin kung magkano na ang bintahan nito sa ngayon. Kasi matagal na rin na hindi natin na-update ang mga pisong ito. Kaya alamin natin. At binabase natin sa standard na basehan, no? Dito sa Numista at saka yung iba naman ay kukunin natin sa bintahan sa online kung magkano na ang kanyang presyo. Okay? Kung matatandaan nyo mga kabarya, ang one piso Big Jose Rizal ay nineteen seventy-two saka nineteen seventy-four. So marami ang minted sa nineteen seventy-two, marami din ang minted sa nineteen seventy-four. Ngunit sa nineteen seventy-four ay nandun ang mga special na barya. Merong brilliant uncirculated, merong proof version, at yung iba pang mga special na barya. Ngunit kung babasihan natin yung kanyang halaga ay magkapareho lamang, no, sa presyo dito sa nineteen seventy-four at saka nineteen seventy-two. Hindi naman siya masyado mahal maliban doon sa mga proof version at saka sa mga special uncirculated. So halimbawa yung nineteen seventy-two mo ay bagong-bago pa at maganda, parang special uncirculated ang kanyang kondisyon. So binibili yan ng ating mga kolektor sa mahal na halaga. At dito naman sa mga makita natin sa mga online selling kung magkano ang bintahan sa mga ganon. So meron tayong makikita dito na presyuhan ng mga one piso Big Jose Rizal sa selling online. So ito, no, uh, W C thirteen sixty-three nineteen seventy-four uncirculated na one piso coin Jose Rizal. Nagkalaga siya ng three hundred forty-nine pesos. So yan yung kanyang presyo dito sa nakita nating selling online. Ganon din ang nineteen seventy-two na one piso coin Jose Rizal uncirculated, three hundred forty-nine pesos din ang halaga. So yan lamang yung kanyang mga presyo, uh, mga kabarya pag ibabase mo dito sa uh, selling online. So wala masyadong mataas na presyo kasi ang mga baryang ito ay common. Ngunit meron tayong makita dito sa A B na presyuhan din. Halimbawa itong nineteen seventy-two Philippine one piso coin, nasa five dollars yung kanyang halaga. Saka nineteen seventy-two Philippine one piso, ito naman ay nagkahalaga ng twenty-five dollars. nineteen seventy-two Philippine twenty-five, yung ayun no, ang so yung mga one piso na coin. So ito nineteen seventy-two one piso Philippine coin, K M two hundred three, coat of arms, five dollars point ninety, five point ninety dollars no ang kanyang presyo. nineteen seventy-two Philippine, ganun din no, sa fifty centimos world coin. So nasa one hundred dollars, almost one hundred dollars na yung kanyang presyo, ninety-nine. Meron naman nineteen seventy-two Philippine one piso coin, uh, five dollars din yung kanyang halaga. Ito pa, uh, nine point nine nine dollars sa one piso na Big Jose Rizal. At yung isa nineteen seventy-two na one piso coin, uh, two dollars yung kanyang price. Meron naman dito na nineteen seventy-two, so nagkahalaga siya ng one point nine five dollars. Okay? So yun ang presyuhan dito sa mga online seller mga kabarya kung ating titingnan dito sa nakuha nating mga price. Ngunit kung matatandaan nyo rin ang mga video ko ay meron akong hinahanap dito mga kabarya sa Big Jose Rizal. Yung ang harapan ay si Jose Rizal, ngunit ang likuran ay Noli Me Tangere. So dati pa yan ay binibili ko ng fifty thousand. So depende lang sa kondisyon, no? Kung maganda yung barya mo at magandang kondisyon, posible na abot pa yan sa one hundred thousand ang halaga. Kaya kung meron kayo, mag-message lamang sa baba nating video. Saka ipakita nyo ang inyong mga barya para makilatis natin. At kung sakaling magustuhan ko ang iyong barya, ay ako na mismo ang kukontak sa inyo, inyo at ako na ang gagawa ng paraan para tayo magtagpo. Okay? So, kailangan talaga namin yung Noli Me Tangere na barya na yan kasi matagal na yang hinahanap at meron namang pinapakita, sobrang luma naman kaya hindi nabili. Yung binibili namin ay maganda, ang clear yung kanyang detalye. Okay? At doon sa gustong magbenta ng mga barya, so mag-share kayo sa ating video, mag-subscribe, ang pinaka-importante ay mag-subscribe, saka ipakita nyo inyong barya kasi priority namin, ang priority namin sa ngayon ay doon kami kumukuha sa mga subscriber, no, para mabilhan ng barya. Kasi ang mga subscriber natin ay matagal na rin nagpo-post ng kanilang mga barya. So karamihan sa kanila hindi natin napansin kasi sa dami nila.
Kaya sa ngayon ay dito na kami kumukuha ng mga nabibili namin, yung ating mga subscriber. Okay, so ito lamang at magan-, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan ang O M G T V channel, mag-subscribe, mag-share at saka comment, no? Ipindutin nyo rin ang notification bell para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na ma-upload natin. Okay, ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.